Leon Damon M. Angeles, Maranao, Mapia kapipita. Ako ay magbabasa, makitaw sa sala.
Si Sean Lorenzo C. Bernal ay pinapakilala ang rehiyonal na wikang Ilocano.
Ako po si Sean Lorenzo Bernal, abag abiga, apinta si Maria Miragin.
Si Gabriel John A. Garcia ay ipinapakilala ang rehiyonal na wikang Cebuano.
Ako si Gabriel John A. Garcia, maayong buntag, tunghaan ba sa bayan.
Si Jiraiya Stephen R. Lorico ay pinapakilala ang rehiyonal na wikang Pangasinense.
Ako po si Jiraiya Stephen Lorico. Maabig ya kabasa, ang aking ama, mana ano tuwing umaga.
Si Darren Sai A. Malabanan ay ipinapakilala ang rehiyonal na wikang Kapampangan.
Ako po si Darren Sai A. Malabanan. Alagaan natin ang ating kapalibutan para sa susunod na henerasyon.
Si Sofia Musica T. Briones ay pinapakilala ang rehiyonal na wikang Maguindanaon.
Ako po si Sofia Musica T. Briones, kapipita kape. Sa kabila ng lahat, sa iyong mga paghihirap, hindi ka mamadayaw ang siyang patunay ng iyong katatagan.
Si Bethany A. Charvet ay ipinapakilala ang rehiyonal na wikang Hiligaynon.
Ako po si Bethany Sherbet. Maayong aga, kailangan talaga ang pangabudlay para magtagumpay sa buhay.
Si Angelica Scarlett D. Co ay pinapakilala ang rehiyonal na wikang Bicolano.
Ako po si Angelica Scarlett D. Co. Maray na aga, punta kami sa Bunapayo.
Si Sofia Isabel Balueta Ferrer ay pinapakilala ang rehiyonal na wikang Waray.
Ako po si Sofia Isabel B. Ferrer. Maupay na aga, an sugilanon ni Maria Makiling.
Si Selena Calista SU ay pinapakilala ang rehiyonal na wikang Tagalog.
Ako po si Selena Calista SU. Magandang umaga. Natututunan natin ang kahulugan ng pag-ibig sa bawat pagsubok.
Muli, ito ang mga itinanghal na rehiyonal na wika. Ang wikang Maranao, wikang Ilocano, wikang Cebuano, at wikang Pangasinense.
Kabilang din dito ang wikang Kapampangan, wikang Maguindanaoan, wikang Hiligaynon, at wikang Bicolano, wikang Waray, at wikang Tagalog.
Muli, bigyan natin ng masigabong palakpakan ang mga baitang isa na nagpakilala sa atin ng mga rehiyonal na wika.